Sa gitna ng malakas na patak ng ulan, bumubulong-bulong ang hangin sa mga siwang ng lumang bahay nina Miguel at Aling Teresa sa isang liblib na baryo sa Batangas. Ang amoy ng sinaing at ginisang bawang ay sumasabay sa lagaslas ng ulan sa bubong, ngunit walang init na dulot sa malamig na hangin sa pagitan nilang mag-ina. Nakatayo si Miguel sa gilid ng mesa, nakapamewang, ang mga mata ay puno ng inis at pagtutol. Bago tayo magsimula, i-like mo na at mag-subscribe dahil may mga bagay dito na kailangan mong malaman bago pa ang iba. Nanay, araw-araw na lang. Wala ka bang sawa dyan? Tinuro niya ang maliit na altar sa sala kung saan nakaluhod si Aling Teresa, mga kamay ay magkasalubong, mata nakapikit sa dasal. Hindi kumibo si Teresa, patuloy ang pagbulong ng ama namin habang nakatutok sa imahen ng Birheng Maria sa gitna ng altar, napapaligiran ng dalawang kandilang nakasindi at isang maliit na paso na may rosas puti. Kumurap-kurap ang apoy, tila nakikiramay sa tensyon sa loob ng bahay. Nanay, kausap mo lang naman yan isang piraso ng kahoy at pintura. Wala iyang maririnig sa'yo. Bumukas ang mga mata ni Teresa, mabagal, mabigat. Miguel, huwag mo namang lapastanganin ang ina. Siya ang nagligtas sa atin noon. Kung talagang nagligtas siya, mabilis na putol ni Miguel, nasaan si tatay ngayon? Bakit hinayaan niyang mamatay siya? May panginginig sa boses niya, hindi malinaw kung galit o sakit ang nangingibabaw. Dumilim ang mukha ni Teresa, tumigil sa pagdarasal. Tumayo siya, nakatitig sa anak na para bang sinusubukang ipaliwanag ang isang bagay na alam niyang hindi madaling tanggapin. Anak, hindi kasalanan ng Diyos ang nangyari sa tatay mo. Ibinigay niya ang buhay niya para sa'yo. Huwag mong gawing mas mabigat ang sakripisyo niya. Tumawa si Miguel pero mapait. O baka naman puro kwento lang yan. Baka aksidente lang lahat. Baka walang himala. Isang segundo ng mabigat na katahimikan ang bumalot sa kanila hanggang sa sumiklab si Miguel. Lumapit siya sa altar, walang alinlangan, at sa isang malakas na sipa, natumba ito mula sa dingding. Bumagsak sa sahig ang imahen ng Birheng Maria, at sa pag-ikot nito, tumama sa gilid ng aparador. Umalingawngaw ang tunog ng pagkabasag sa buong bahay. Naputol ang isang kamay ng imahen, at ang mukha nito ay nagkaroon ng bitak mula noo pababa sa labi. Diyos ko, sigaw ni Teresa, sabay hawak sa dibdib. Mabilis na bumagsak ang tuhod niya sa sahig, nawalan ng malay. Nanay, sigaw ni Miguel, agad siyang lumuhod at niyugyog ang balikat nito. Walang sagot. Nanay! Gumising ka! Sa takot, kinuha niya ang cellphone at tinawagan si Mang Ernesto, kapitbahay nilang may tricycle. Dumating ito sa loob ng limang minuto, basang-basa sa ulan. Miguel, ano nang nangyari? Tanong niya habang binubuhat si Teresa. Nawalan siya ng malay. Bilisan natin. Ang biyahe papuntang ospital ay tila walang katapusan.
Ang patak ng ulan ay humahampas sa bubong ng tricycle, at bawat segundo ay parang pinapabilis ang tibok ng puso ni Miguel. Pagdating sa ospital, agad siyang sinalubong ng mga nurse. Dalhin sa emergency room, utos ng doktor. Isang oras ang lumipas bago lumabas ang doktor. Miguel, stable na ang nanay mo. Mataas lang ang blood pressure, siguro dulot ng stress. Kailangan niyang magpahinga. Maaari mo siyang makita bukas. Tumango lang si Miguel, walang masabi. Pag-uwi niya, tahimik ang bahay. Ang altar ay nakakalat pa rin sa sahig, parang sugatan. Umupo siya sa sofa, nakatingin sa sirang imahen. Huminga siya ng malalim, pinulot ang mga piraso, inilagay sa isang lumang grocery bag at lumabas sa ulan. Sa gilid ng kalsada, itinapon niya ito sa basurahan, at sa mapait na tinig, bumulong, tapos na ang kalokohan na to. Pagbalik sa bahay, nagbihis siya ng tuyo at nahiga. Ngunit bago pa man siya makatulog, napansin niyang unti-unting humihina ang ulan, at ang hangin ay tila bumubulong sa labas ng bintana. Ang digital clock sa tabi ng kama ay nagbasa ng labing isa oras limampu't walo minuto. Dalawang minuto pa lang ang nakakalipas, at biglang sumara ng kusa ang pinto ng kanyang kwarto. Sino yan? Sigaw niya, ngunit walang sumagot. Lumapit siya, binuksan ang pinto, madilim ang pasilyo, walang tao. Binaliwala niya at bumalik sa kama. Pagsapit ng hating gabi, isang malamig na hangin ang dumampi sa kanyang pisngi, at kasabay nito, isang mahina at pamilyar na bulong sa kanyang tainga. Miguel eh. Napadilat siya, mabilis na tumayo at hinanap ang pinagmulan. At doon, sa istante kung saan nakalagay dati ang kanyang mga laruan, nakatayo ang sirang imahen ng Birheng Maria, basa, puno ng putik, ngunit maliwanag ang asul na liwanag na pumipintig mula sa loob nito. Tumigil ang mundo para kay Miguel. Nakaawang ang kanyang bibig, walang lumalabas na salita. Sigurado siyang itinapon niya ito kanina. At bago pa man siya makagalaw, tila lumabo ang paligid at narinig niyang muli ang boses, mas malinaw. Bakit mo ako sinaktan? At doon nagsimulang bumilis ang tibok ng kanyang puso, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa isang bagay na hindi niya maipaliwanag, takot na may halong pagkilala. Hindi na nakatulog si Miguel ng gabing iyon. Kahit nakapikit siya, ramdam niya ang presensya ng sirang imahen sa loob ng kwarto. Parang may malamig na tingin na sumusunod sa bawat galaw niya. Pagsapit ng umaga, wala na sa istante ang imahen. Nasa sahig na ito, nakapwesto sa tabi ng kanyang kama, nakaharap sa kanya. Napaatras siya. Ano ba to? Bulong niya sa sarili, tinatapik ang dibdib para pakalmahin ang tibok ng puso. Kinuha niya ito gamit ang isang tuwalya, inilagay sa kahon, at iniwan sa ilalim ng kama. Ngunit bago pa man siya makalabas ng kwarto, biglang bumagsak ang pinto at nagsara ng malakas. Napasigaw siya. Sinubukan niyang buksan, ngunit parang may pumipigil mula sa kabila. Miguel, muli, narinig niya ang boses. Hindi iyon galit, malumanay, halos malungkot.
Bago siya nakasagot, biglang bumukas ang pinto na parang walang nangyari. Walang tao sa labas. Habang kumakain ng agahan, hindi niya maiwasang mapatingin sa sala kung saan nakatumba pa rin ang altar. Para bang hinihila siya pabalik. Lumapit siya, tinitigan ang basag na kahoy, at doon niya napansin ang isang bagay na hindi niya nakita kagabi, isang lumang sobre, kulay dilaw na parang inabot na ng panahon, nakatukod sa pagitan ng sirang florera at piraso ng kahoy. Nakalagay sa harap nito ang kanyang pangalan, Miguel, sa sulat kamay na pamilyar, ngunit matagal na niyang hindi nakita. Dahan-dahan niyang binuksan ang sobre. Sa loob, isang maingat na tinuping papel na may amoy ng lumang libro. Nakasulat sa itaas, "Anak ko, kung binabasa mo ito, dumating na ang panahon." Nanginginig ang mga daliri ni Miguel habang sinusundan ang mga salita. Ipinangako ko sa Birheng Maria na kung ligtas kang maipapanganak at ligtas ang iyong ina, tutuparin ko ang isang panata. Isang paglalakbay, isang pasasalamat. Ngunit kinain kami ng oras at mga problema. Nakalimutan ang panata, anak. Alam ko, darating ang araw na ipapaalala ito sa atin. Kung sakali, tandaan mo, kilala ka na niya mula pa sa sinapupunan. Nabitawan ni Miguel ang papel. Para bang bumigat ang hangin sa paligid. Parang biglang bumalik ang lahat ng alaala, mga kwentong nabanggit ng kanyang ina noon, ngunit hindi niya pinansin, mga gabi na nagdarasal ang tatay niya ng mahina sa kusina. At higit sa lahat, ang araw ng trahedya sa ilog. Hapon na nang makauwi siya mula sa pagbili ng pagkain. Nakaupo si Aling Teresa sa kama sa ospital, nakatingin sa bintana. "Nay," simula ni Miguel, humakbang palapit, "may nakita ako sa bahay, isang sulat ni tatay." Hindi kumibo si Teresa, pero huminga siya ng malalim, tila alam na niya ang tinutukoy ng anak. "Totoo ba, Nay? May panata siya?" tanong ni Miguel. Mabagal na tumango si Teresa. "Anak, sa panahong ipinagbubuntis kita, muntik na akong mamatay. Pumunta ang tatay mo sa santuario ng Birheng Maria. Nangako siyang babalik kami para magpasalamat kung mabubuhay tayong dalawa. Tumigil siya sandali, pinupunasan ang mata. Pero hindi na natupad at hindi ko na sinabi sa'yo dahil akala ko wala nang saysay." Napayuko si Miguel, pinipigil ang init sa mata. "May alam pa bang iba tungkol dito?" "Si Padre Ramon," sagot ni Teresa. "Noong sumama ako sa tatay mo noon, siya ang pari roon. Siya ang nakakaalam ng buong nangyari." Kinabukasan, sa ilalim ng makulimlim na langit, naglakad si Miguel papunta sa simbahan ng bayan. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng kampana at hampas ng alon mula sa malapit na dagat ang maririnig. Sa loob ng simbahan, nakita niya si Padre Ramon na nag-aayos ng mga bangko. "Padre," tawag ni Miguel.
Huminto ang pari, ngumiti at lumapit. "Miguel, matagal kitang hindi nakita dito. Anong maitutulong ko?" Inabot ni Miguel ang liham. Binasa ito ng pari ng mabagal, saka tumingin sa kanya na parang may mabigat na sasabihin. "Naaalala ko ang gabing iyon," anya. "Malakas ang ulan at halos wala ng jeep na bumibiyahe. Dumating ang tatay mo dito, basang-basa, tuwid na lumuhod sa harap ng Birheng Maria. Ipinagdasal niya ang kaligtasan ng iyong ina at ikaw. At kinabukasan, milagro, mag-ina kayong ligtas." Nanlamig ang palad ni Miguel. Bakit hindi niya natupad ang panata? "Hindi ko alam ang lahat ng dahilan, anak. Pero may mga bagay na hindi natatapos sa kamatayan. Kung binasa mo na ang liham, ibig sabihin may naghihintay pa." At bago pa man makapagsalita si Miguel, isang malamig na hangin ang dumaan sa loob ng simbahan, at sa gilid ng kanyang mata, parang may aninong dahan-dahang lumakad sa tapat ng altar, isang anyong pamilyar, nakasuot ng asul. Tahimik na nakaupo si Miguel sa harap ng lumang mesa sa opisina ni Padre Ramon. Sa dingding ay nakasabit ang mga larawan ng mga nakalipas na pista ng bayan, mga mukha ng mga taong matagal nang nawala, at sa gitna, isang malaking krusipiyo. Hawak ng pari ang isang maliit na kahon na tila may iniingat na bagay. "Miguel," sabi ni Padre Ramon habang marahang binubuksan ang kahon, "ang panata ng iyong ama ay hindi basta pangkaraniwan. Nang gabing iyon, halos mawala ng pag-asa ang lahat. Ang mga doktor ay nagsabi na maliit ang tsansa ng iyong ina na mabuhay, at kung mabubuhay ka man, malamang may kapansanan." Tumigil sandali ang pari, huminga ng malalim, saka ipinagpatuloy. Sa halip na maghintay sa ospital, naglakad siya sa ulan papunta sa terminal, sumakay sa huling jeep papuntang bayan, at mula roon ay naglakad ng ilang kilometro papunta sa dambana ng Birheng Maria sa kabundukan. Basang-basa siya nang lumuhod sa harap ng altar. Ipinagdasal niya na mailigtas kayong dalawa, at ipinangako na magbabalik siya upang magpasalamat. Inilabas ni Padre Ramon mula sa kahon ang isang lumang larawan. Makikita rito si Andres, nakaluhod, may hawak na rosaryo, at sa likuran ay ang imahen ng Birheng Maria na tila may liwanag na nagmumula rito, bagaman walang kandila sa paligid. Ito ang litrato noong gabing iyon. Kinuha ito ng isang matandang sakristan. Sabi niya, hindi niya maipaliwanag ang liwanag sa paligid ng imahe. Tinitigan ni Miguel ang larawan. May malamig na dumaloy sa kanyang likod. "Padre, parang buhay ang mga mata niya rito," bulong niya. Tumango ang pari. "Buhay nga, anak. At kapag ang panata ay naputol, minsan, ang ina mismo ang magpapaalala." Habang palabas si Miguel sa simbahan, ramdam niya ang bigat ng papel na hawak niya, parang may sariling tibok. Mainit ang araw, ngunit malamig ang hangin na sumasalubong sa kanya. Pagdating sa makitid na kalye papunta sa kanilang bahay, isang matandang babae ang nakaupo sa bangketa, may hawak na pamaypay na yari sa buri. "Miguel," tawag nito, na ikinagulat niya dahil hindi niya kilala ang matanda.
Ano po, tanong niya, nag-aalinlangan. Ngumiti ito, ngunit bakas sa mukha ang pagod ng panahon. Ang ina, hindi nang iwan, sabi nito bago muling iniwas ang tingin. Kahit pa ipagtabuyan mo siya, anak, nandyan lang siya. Hindi pa man nakakabawi si Miguel sa sinabi ng matanda, napansin niyang wala na ito sa pagkakaupo nang lingunin niya muli, para bang naglaho sa manipis na hangin. Ilang metro mula roon, isang lalaking matangkad na nakasuot ng kulay abong barong ang nakatayo sa gilid ng kalsada, nakatingin ng diretso sa kanya. Nang magtagpo ang kanilang paningin, nagsalita ang lalaki, malamig ngunit malinaw ang boses, "Kilala mo ba kung sino ka talaga?" Napahinto si Miguel. Sino ka? Ano nang ibig mong sabihin? Ngunit hindi na sumagot ang lalaki, bagkus ay tumalikod at naglakad palayo hanggang sa maglaho sa likod ng isang kanto. Pagdating niya sa plaza ng bayan, naupo muna siya sa isang lumang bangko para magpahinga. Doon, isang babaeng nakaupo sa kabilang dulo, may takip sa mata at hawak na tungkod, ang lumapit nang maramdaman ang presensya niya. "Anak, tutulungan mo ba akong makatawid?" tanong nito. Tumayo si Miguel at inalalayan siya. Habang naglalakad sila, bigla nitong sinabi, "May panata ka. Hindi sa'yo nagsimula, pero sa'yo matatapos." Napatingin si Miguel, halos mabitawan ang braso ng babae. "Paano mo nalaman yan?" tanong niya, ngunit ngumiti lang ito at sinabing, "Ang ina, marunong magpatawad." Pagkalipas ng ilang minuto, iniwan niya ang babae sa kabilang gilid ng kalsada. Nang lingunin niya, wala na ito roon. Parang lahat ng taong nakasalubong niya ngayong araw ay lumilitaw at nawawala na parang usok. Pag-uwi niya, naupo siya sa gilid ng kama, hawak pa rin ang lumang larawan mula kay Padre Ramon. Ramdam niya ang kakaibang paghila ng isip at puso niya sa iisang direksyon. May isang malinaw na bulong sa loob niya, pumunta ka sa kanya. Kinabukasan, bago pa sumikat ng lubos ang araw, tumungo si Miguel sa terminal. Bumili siya ng tiket papuntang Quezon, sa kilalang santuario ng Birheng Maria na matagal na niyang naririnig ngunit hindi niya pinapansin. Habang nakaupo sa loob ng bus, tinatanaw ang mahabang kalsada sa unahan, pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid sa kanya mula sa kung saan. At sa kaibuturan ng kanyang dibdib, alam niyang ito ay simula pa lamang ng isang paglalakbay na hindi niya kayang takasan. Mainit at maalinsangan ang hangin nang bumaba si Miguel mula sa bus sa bayan ng Quezon. Kahit madaling araw pa lang, buhay na buhay na ang paligid ng santuario, mga tindero ng kandila, rosaryo, at bulaklak ay nagsisigawan ng alok sa mga dumadaan. Sa malayo, kita na niya ang matayog na simbahan, ang kupola nito ay kumikislap sa ilalim ng araw, at ang kampana ay tumutunog na parang malalambing na tawag mula sa langit. Habang naglalakad papunta sa loob, pakiramdam ni Miguel ay mabigat ang bawat hakbang. Para bang bawat metro ay humihila sa kanya pabalik, ngunit mas malakas ang hindi nakikitang kamay na nagtutulak sa kanya pasulong.
Sa loob, sinalubong siya ng malamig na hangin mula sa bukas na pinto ng simbahan, may halong amoy ng insenso at bagong sinding kandila. Lumapit siya sa pangunahing altar. Doon nakatayo ang imahe ng Birheng Maria, nakasuot ng puting belo at bughaw na balabal, ang mukha ay may ngiting puno ng awa ngunit matatag ang mga mata. Tumigil siya sa harap nito, at para bang may dumaloy na init mula sa kanyang dibdib pataas sa lalamunan. Lumuhod siya. "Hindi ko alam kung bakit ako nandito," bulong niya, halos hindi marinig kahit ng sarili. "Pero kung totoo ang lahat ng sinasabi nila, kung totoo ka, pakinggan mo naman ako." Sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, lalong bumibigat ang pakiramdam. Hanggang sa unti-unting lumabo ang kanyang paningin. Naramdaman niya ang malamig na marmol sa ilalim ng kanyang mga tuhod, at bago siya tuluyang mawalan ng malay, huling nakita niya ang imahe ng Birheng Maria na tila kumikilos, bahagyang yumuyuko patungo sa kanya. Nagising siya sa mahina at banayad na tinig. "Miguel." Binuksan niya ang mga mata at natagpuan ang sarili niyang nakahiga sa isang mahabang bangko sa gilid ng simbahan. Katabi niya ang isang babaeng nakasuot ng mahaba at malinis na bestidang bughaw, ang buhok ay nakalugay at kumikislap sa sikat ng araw na dumadaan sa bintana. "Matagal kitang hinintay," sabi nito, ang mga mata ay tila kay lalim, parang kayang salaminin ang lahat ng kanyang iniisip. "Sino ka?" tanong ni Miguel, halos mahulog ang boses niya sa kaba. "Isang kaibigan," sagot nito, "at isang tagapagpaalala. May ina kang nagdarasal para sa'yo mula sa simula." Napakunot ang noo ni Miguel. "Paano mo nalaman ang tungkol kay nanay?" Ngunit ngumiti lang ang babae, marahang itinapat ang kamay sa kanyang dibdib. "Alam ko dahil naririnig ko ang lahat ng dasal na yon." Bago pa siya makasagot, tumunog ang cellphone sa bulsa niya. Nakadisplay ang numero ng ospital. "Hello," hingal na sagot niya. Mabilis ang tinig ng nurse sa kabilang linya, "Miguel, gumising na ang nanay mo. Mahina pa siya, pero nakakapagsalita. Gusto ka niyang makita." Agad siyang tumayo, lumingon sa babae para magpasalamat, ngunit wala na ito sa tabi niya. Para bang naglaho sa hangin. Umikot ang kanyang paningin sa loob ng simbahan, ngunit tanging mga nagdarasal na estranghero ang naroon. Lumabas siya ng simbahan na kumakabog ang dibdib, hindi dahil sa kaba, kundi sa kakaibang katiyakan na kailangan niyang bumalik sa kanyang ina. Sumakay siya sa unang bus pauwi, at habang nakatanaw sa dumadaang tanawin, mga palayan, dagat, at mga batang naglalaro sa gilid ng kalsada, ramdam niya ang isang bagay na matagal nang nawala sa kanya, direksyon. Sa bawat yugto ng biyahe, malinaw sa isip niya ang mukha ng babaeng nakaasul at ang tinig nitong mababa ngunit malinaw. Pakiramdam niya ay hindi iyon ang huli nilang pagkikita. At sa kauna-unahang pagkakataon, hindi siya natatakot sa susunod na mangyayari. Pagdating ni Miguel sa ospital, sinalubong siya ng amoy ng alkohol at ang banayad na ingay ng mga yapak sa pasilyo. Nandoon si Aling Teresa, nakaupo na sa kama, maputla pa rin ngunit mas malinaw na ang mga mata.
Nang makita siya, bahagya itong ngumiti at hinawakan ang kamay niya. "Napanaginipan kita, Miguel," mahina nitong sabi. "Nandoon ka sa isang malawak na lugar, parang hardin, pero walang puno. Sa dulo, may babaeng nakaasul, nakangiti, hinihintay ka. Sinabi niyang babalik siya. At alam kong ako ang tinutukoy." Napatingin si Miguel sa ina, ramdam ang malamig na kilabot na gumapang mula batok hanggang gulugod. "Nay, nakita ko rin siya." Hindi na niya idinagdag ang lahat ng detalye, pero alam niyang pareho nilang tinutukoy ang parehong babae. Nang gabing iyon, hindi mapakali si Miguel. Sa halip na umuwi agad mula sa ospital, dumiretso siya sa simbahan upang hanapin si Padre Ramon. Madilim na ang paligid, tanging dilaw na ilaw mula sa ilang bumbilya ang nagbibigay liwanag sa loob. Nandoon ang pari, nakaupo sa harap ng altar, may hawak na rosaryo. "Padre," tawag ni Miguel, at tumingin ito sa kanya na may bahagyang gulat. "Gusto kong magkumpisal." Naglakad sila papunta sa kumpisalan. Sa loob, umupo si Miguel at marahang nagsimulang magsalita. "Matagal ko nang dinadala to, akala ko wala ng epekto, pero hindi pala. Ako ang dahilan kung bakit namatay si tatay." Hindi siya tinuligsa ni Padre Ramon, pinakinggan lang siya habang patuloy ang pagbuhos ng mga salita. "Bata pa ako noon, naglaro ako sa tabing ilog, kahit sinabi niyang huwag. Nadulas ako, tinangay ng agos. Tumalon siya para iligtas ako. Nakabalik ako sa pampang, siya, hindi." Nanginginig ang tinig ni Miguel, parang muli niyang nararanasan ang araw na yon. "Kaya nang makita kong araw-araw si nanay nagdarasal sa harap ng altar, parang insulto sa akin. Parang sinasabi ng bawat dasal na may utang akong buhay na hindi ko mababayaran. Kaya ko sinira ang altar. Kaya ko itinapon ang imahen. Pero napatigil siya, pinunasan ang mata. Pero bumalik siya. At ngayon, hindi ko na alam kung ano nang gagawin." Tahimik na huminga si Padre Ramon bago sumagot. "Anak, ang sakripisyo ng iyong ama ay hindi kaparusahan para sa'yo. Ibinigay niya ang buhay niya dahil mahal ka niya. At kung may natira mang sugat, hindi iyon para dalhin mag-isa." Inabot ng pari mula sa bulsa ng sutana ang isang maliit na sobre. "Itinago ko ito mula pa noon. Liham ito ng iyong ama, para sa iyo, para sa panahon na handa ka nang makinig." Binuksan ni Miguel ang sobre at binasa. "Miguel, anak ko, kung dumating ang araw na akala mo mag-isa ka, alalahanin mong hindi kita iniwan. Kahit saan ka magpunta, kahit anong piliin mo, mahal ka namin ng iyong ina. At mayroong higit pang nagmamahal sa iyo kaysa kaya mong maunawaan. Hindi ka kailanman nag-iisa." Hindi na napigilan ni Miguel ang luha. Tumayo siya, niyakap ang pari, at marahang nagpasalamat.
Pag-uwi niya, dumiretso siya sa sala kung saan nakakalat pa rin ang mga piraso ng altar. Isa-isa niyang inayos ang mga ito, nilinis ang alikabok, inayos ang kahoy, muling inilatag ang puting tela. Nang ilagay niya ang imahen ng Birheng Maria sa gitna, napansin niyang halos buo na ito, ang bitak sa mukha ay halos hindi na makita, at ang nawawalang kamay ay bahagyang lumilitaw, parang unti-unting binubuo. Sa harap ng imahe, may maliit na papel na hindi niya naalala na nandoon kanina. Sa maayos na sulat kamay, tatlong salita lang ang nakasulat, may kulang pa. Tumayo si Miguel, hawak pa rin ang papel, habang nakatingin sa imahen na tila humihinga sa ilalim ng liwanag ng kandila. Hindi niya alam kung ano ang kulang, pero ramdam niya na malapit na niyang malaman. Makulimlim ang langit nang maglakad si Miguel papunta sa ilog sa labas ng bayan. Ang lugar na iyon ay iniwasan niya ng maraming taon, simula ng araw na kinuha ng tubig ang buhay ng kanyang ama. Ngayon, bawat yapak niya sa damuhan ay parang pagtapak sa mga alaala. Ang tunog ng agos ay lumalakas habang papalapit siya, tila bumubulong ng mga kwento mula sa nakaraan. Tumigil siya sa malaking batong naging saksi sa lahat. Doon siya umupo, nakatingin sa rumaragasang tubig. Pinikit niya ang mga mata at hinayaang sumagi ang lahat, ang sigaw ng ama, ang malamig na yakap ng tubig, ang malakas na kamay na nagtulak sa kanya palayo sa panganib. Sa unang pagkakataon, hindi niya pinigilan ang luha. "Tay," mahina niyang sabi, "matagal ko nang dala-dala to, pero ngayon, ibinabalik ko na sa inyo. Hindi ko na kayang mabuhay na may bigat ng pagkamatay niyo sa balikat ko." Huminga siya ng malalim, tinignan ang langit. "Ina ng langit, kung may kulang pa sa panata na iniwan ng tatay, kunin niyo sa akin. Gawin niyo akong handa." Isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan, at sandaling tumahimik ang paligid. Para bang pinakinggan ng kalikasan ang kanyang panalangin. Tumayo si Miguel, at sa paglalakad pauwi, magaan ang pakiramdam niya, hindi dahil nakalimutan na niya, kundi dahil alam niyang hindi na niya kailangang mag-isa. Pagbukas niya ng pinto ng bahay, agad niyang napansin ang altar. Nandoon ang imahen ng Birheng Maria, ganap ng buo. Wala nang bitak, kumpleto na ang mga kamay, at ang pintura ay tila mas makintab kaysa dati. Tatlong kandilang puti ang nakasindi sa paligid, at sa harapan nito ay isang sariwang puting rosas na may butil ng hamog sa mga talulot. Hindi niya maalala na may nagtanim ng ganitong bulaklak sa paligid, pero hindi na siya nagtanong. Lumapit siya at marahang hinaplos ang base ng imahen. "Salamat," bulong niya. Pagpasok niya sa kwarto, napansin niya agad ang isang sobre na nakapatong sa gitna ng kama. Lumang-luma ito, kulay dilaw ang papel at wala itong selyo. Binuksan niya ito, at sa loob ay isang litrato, siya, maliit pa, nakaupo sa kandungan ni Teresa sa harap ng altar ng kanilang bahay. Sa likod nila, bahagyang malabo ngunit malinaw pa rin sa anyo, may babaeng nakasuot ng bughaw na bestida. Hindi niya natatandaan na may ibang tao sa litratong iyon noon.
Nangilid ang luha sa kanyang mga mata habang tinititigan ito. Binaligtad niya ang litrato at nakita ang malinis na sulat kamay, "Kasama mo ako sa lahat." Umupo siya sa gilid ng kama, pinisil ang litrato sa dibdib, at sa unang pagkakataon mula pagkabata, nakaramdam siya ng katahimikan na hindi gawa ng katahimikan sa paligid, kundi katahimikan sa loob. Nang bumalik siya sa sala, tinignan niya muli ang altar. Ngayon, hindi na ito basta altar sa dingding. Naramdaman niyang may isa pang altar na mas mahalaga, ang altar na nasa loob niya, dala ang alaala ng ama, ang pagmamahal ng ina, at ang kamay ng ina ng langit na hindi kailanman bumitaw. Kung naabot mo na ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe. Kasi ang mga ganitong kwento, dapat ikaw ang unang makakaalam.